Apat po ang patay, tatlo naman ang nawawala sa pagtaob ng bangka sa Santa Ana sa kasagsagan ng Bagyong Nando. Ang kasama natin sa balitang yan si Idol Shobie Gagarin ng iFM Cauayan.
Nasa apat ang kumpirmadong nasawi habang tatlo pa ang patuloy na nawawala matapos tumaob ang isang bangkang pangisda sa baybayin ng Barangay San Vicente, Santa Ana, Cagayan sa kasagsagan ng pananalasa ng Super Typhoon Nando nitong Lunes, September 22, 2025. Ayon sa Coast Guard District Northeastern Luzon, nagpapatuloy ang malawakang search and rescue operations katuwang ang Philippine Navy, Coast Guard Special Operations Group Divers, Coast Guard Medical Team at mga responders mula sa lokal na pamahalaan. Batay sa ulat ni Ensign Mahilum, Information Officer ng Coast Guard District Northeastern Luzon, natagpuan kahapon ang ikatlo at ikaapat na bangkay sa mas malayong bahagi ng dagat matapos maunang mailigtas ang anim at makumpirmang patay ang dalawa. Sa tala 13 katao ang sakay ng bangka na una nang nakadaong sa lugar ngunit tumaob dahil sa matitinding alon at malalakas na hangin dulot ng bagyo. Nabatid na pawang mula sa Aurora Province ang naturang grupo. Samantala, napag-alamang mula sa Quezon Province at Daet Camarines Norte ang iba pang mangingisda habang ang isa sa mga namatay ay residente na Kasambalangan, Santa Ana, Cagayan. Patuloy ang koordinasyon ng mga otoridad sa mga karatig bayan upang mapabilis ang paghahanap sa tatlo pang nawawalang mangingisda. Kasama niyo mula rito sa 98.5 iFM Cauayan. Ako si Radyoman Shobie Gagarin, TatakRMN.